Mahalagang balita para sa lahat ng mga senior citizens sa Pilipinas, isang bagong programa ang ilulunsad sa Setyembre two at twenty-five na may malaking epekto sa ating mga pensyon. Kung ikaw ay isang E S T pensioner o isang senior na umaasa sa pensyon upang matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan, ang inihahand Universal Social Pension, this ay isang pagkakataon na hindi mo dapat palampasin. Ngunit, handa ka na ba sa mga pagbabagong ito? Ano ang ibig sabihin ng bagong pension scheme na ito para sa iyo? At paano mo matutulungan ang iyong sarili na makuha ang mga benepisyong ito? Sa Setyembre, ang pamahalaan ng Pilipinas ay maglulunsad ng isang universal na pension para sa lahat ng mga senior citizens na hindi nakakakuha ng sapat na pensyon mula sa isa o anumang iba pang pension fund. Ito ay isang hakbang patungo sa mas makatarungan at mas komprehensibong sistema para sa mga senior na walang sapat na pinagkukunan ng kita. Malaking bagay ito lalo na't alam nating lahat kung gaano kahirap ang magtipid at magplano para sa kinabukasan habang tumatanda. Kaya naman ang mga pagbabago sa sistema ng pensyon ay may malaking epekto sa ating kalagayan. Sa programa ng Universal Social Pension, makikinabang mga senior citizens na hindi pa nakikinabang ng sapat mula sa mga tradisyonal na pensyon. Ang halagang matatanggap nila mula sa bagong scheme ay makakatulong upang matustusan ang pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at iba pang araw-araw na gastusin. Ito ay isang malaking tulong lalo na kung ikaw ay umaasa lamang sa maliit na pensyon at walang ibang pinagkukunan ng kita. Ngunit paano mo malalaman kung ikaw ay kwalipikado para sa bagong pensyon? Ano ang mga hakbang na dapat gawin upang magamit ang pagkakataong ito? Kaya't kung ikaw ay naghahanap ng mga detalye kung paano makikinabang sa programang ito, huwag palampasin ang mga susunod na bahagi ng video na ito. Dito tatalakayin natin ang mga schedule, mga requirements, at kung paano ka makikinabang mula sa Universal Social Pension. Makikita mo ang mga konkretong hakbang upang matulungan ang iyong sarili sa bagong sistema ng pensyon. Ang pagpasok ng Universal Social Pension Likis ay hindi lamang isang simpleng pagbabago sa sistema ng pensyon, kundi isang malaking hakbang patungo sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga senior citizens sa bansa. Kung ikaw ay isa sa mga senior citizens na nakikinabang lamang sa maliit na pensyon o wala pang natatanggap na pensyon, ang programang ito ay isang mahalagang balita na tiyak na magbibigay ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Malaking tulong ang matamo ang benepisyong hatid ng ATIS dahil makakatulong itong maitaguyod ang mga pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at iba pang mga gastusin. Lalo na sa mga panahong ang mga senior ay mas nagiging dependent sa kanilang mga pensyon. Ngunit bago tayo magpatuloy, Kinakailangang maunawaan kung paano ba eh, ito gumagana at kung paano tayo makikinabang mula rito. Ang unang hakbang upang maging bahagi ng Universal Social Pension ay ang pag-alam o kung ikaw ay kwalipikado. Sa mga nakaraang taon, ang mga senior citizens ay umaasa lamang sa mga tradisyonal na pensyon mula sa C F T Cs na may mga limitasyon sa bilang ng mga benepisyaryo. Ngunit sa pamamagitan ng Universal Social Pension, ang mga senior citizens na hindi pa nakikinabang mula sa anumang pensyon ay makakakuha na ng tulong mula sa gobyerno. Kabilang sa mga kwalipikado sa bagong programa, ang mga senior citizens na hindi nakatatanggap ng sapat na pensyon mula sa S I S o iba pang mga sistema ng pensyon. Malaki ang magiging epekto nito sa mga tulad natin na umaasa lamang sa maliit na kita o walang ibang pinagkukunan ng pera. Minsan napakahirap ng buhay ng mga senior citizens at ang pagiging dependent sa pensyon ay hindi palaging sapat upang mapunan ang mga pangangailangan. Kaya naman ang aseso ay isang solusyon na magbibigay ng dagdag na pondo sa mga hindi nakakakuha ng tamang halaga mula sa kanilang mga pensyon. Isa sa mga pangunahing layunin ng Universal Social Pension ay ang pagbibigay ng sapat na kita sa mga senior citizens upang matulungan silang mamuhay ng may dignidad at hindi na magdusa sa kakulangan. Hindi ba't lahat tayo bilang mga senior citizens ay nais na magtaglay ng kahit kaunting kalayaan at hindi mag-alala sa mga gastusin araw-araw? Ito ang layunin ng Universal Social Pension. Magsisilbing karagdagang tulong ito sa ating mga senior upang makapagpatuloy sa buhay nang hindi natatabunan ng mga problemang pinansyal. Ngunit, paano nga ba ang proseso para makuha ang pensyon? Ang unang hakbang ay ang pagsumite ng kinakailangang mga dokumento na magsisiguro na ikaw ay kwalipikado para sa nasabing programa. Ang mga dokumento tulad ng birth certificate, proof of residence at iba pang mga identification documents ay kailangang isumit upang maproseso ang iyong aplikasyon. Isang mahalagang detalye ang mga ito dahil ito ang magsisiguro na ang lahat ng mga karapat-dapat ay makikinabang at makakatanggap ng tamang halaga ng pensyon. Ang susunod na hakbang ay ang pag-antabay sa schedule ng pamamahagi ng mga pensyon. Ang pamahalaan ay magsasagawa ng regular na schedule ng pagbabayad. Kaya't mahalaga ang maging updated ka sa mga impormasyon ukol dito. Kung ikaw ay nakatira sa mga lugar na malalayong probinsya, maaaring may kaunting pagkaantala sa pagpapadala ng mga pensyon. Kaya't kailangan mong malaman ang schedule ng pamamahagi para makuha ito sa tamang oras. Ang mga detalye ng schedule ay kadalasang ipinapaabot ng mga lokal na opisina ng gobyerno.
Kaya't maganda ring makipag-ugnayan sa inyong mga barangay o munisipyo. Mahalaga ring alamin kung magkano ang halaga ng Universal Social Pension na matatanggap ng bawat isa. Ang halaga ng pensyon ay nakabatay sa mga kasalukuyang ekonomiya ng bansa at sa mga pinagkukunan ng pondo ng gobyerno. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung anong eksaktong halaga ng benepisyo ang ibibigay sa bawat kwalipikadong senior citizen. Subalit ang layunin ng programa ay hindi lamang basta magbigay ng maliit na halaga kundi magbigay ng tamang tulong na makakatulong sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga senior citizens. Ang pagtaas ng halaga ng mga pangunahing bilihin at iba pang mga gastusin ay nagdudulot ng malaking pasanin sa mga senior citizens. Kaya't ang pagbibigay ng Universal Social Pension ay isang napakahalagang hakbang para sa ating mga kababayan. Ito po rin ay isang pangako ng gobyerno na magbibigay ng katarungan sa mga senior citizens na hindi nakakakuha ng sapat na pensyon mula sa mga nakasanayang sistema ng pensyon. Gayon din, ang bagong programa ay magbibigay daan para sa mga senior na hindi nakakatanggap ng sapat na tulong mula sa ibang mga sistema upang makataguyod sa kanilang mga pangangailangan sa araw-araw. Sana ay makuha natin ang tamang halaga ng pensyon upang mabigyan tayo ng sapat na pondo para sa ating pang-araw-araw na buhay. Para sa mga hindi pa nakakaranas ng mga pensyon mula sa S S S o iba pang mga ahensya, ang Universal Social Pension ay magsisilbing solusyon upang matulungan silang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Hindi rin natin dapat kalimutan na ito ay isang hakbang patungo sa mas inklusibong sistema ng pensyon sa bansa kung saan ang mga hindi kayang magtrabaho pa o may mga sakit ay hindi mapapalad at magiging dependent sa kakulangan. Tulad ng ibang mga benepisyo mula sa gobyerno, ang Universal Social Pension ay hindi magiging perpekto sa simula. Ngunit sa paglipas ng panahon, inaasahan na magiging mas maayos ang pamamahagi ng mga pondo at magiging mas madali para sa mga senior citizens na matanggap ang kanilang mga pensyon. Hindi lamang ito magbibigay ng relief, kundi magbibigay din ito ng dignity sa ating mga senior citizens upang maranasan nila ang pagkakaroon ng kasiguraduhan sa kanilang mga pangangailangan. Sa huli, ito ay isang magandang hakbang upang matulungan ang mga senior citizens na makapagpatuloy sa kanilang buhay nang hindi na nag-aalala sa kanilang kalagayang pinansyal. Ang susunod na hakbang ay para malaman kung saan at kailan ito unang ipapatupad. Kung ikaw ay isang senior citizen, hindi na kailangang mag-alala dahil may mga paraan upang makuha ang impormasyon tungkol sa schedule at mga detalye ng pagpapamahagi ng Universal Social Pension.
Maraming mga lokal na opisina at barangay halls na handang magbigay ng impormasyon at mga updates tungkol sa mga programa ng gobyerno. Sa makatuwid, makipag-ugnayan na sa inyong lokal na pamahalaan upang matiyak na wala kang mamimiss na mga detalye. And ba ang Universal Social Pension ay isang magandang pagkakataon upang makapagbigay ng katarungan sa ating mga senior citizens. Ang bawat pensyon ay makikinabang ang mga kwalipikadong senior citizens upang mabigyan sila ng higit pang pag-asa sa kanilang pagreretiro. Magiging mas magaan ang kanilang buhay at magkakaroon sila ng mas maayos na kalagayan sa paglipas ng panahon. Kaya't huwag nang palampasin ang pagkakataong ito. Huwag kalimutan na sundan ang mga update mula sa gobyerno at maging handa sa lahat ng mga susunod na hakbang. Tandaan, ang inyong pensyon ay karapatan at hindi lang isang pribilehiyo. And ba ang Universal Social Pension ay isang hakbang patungo sa pagkakaroon ng mas maginhawang buhay para sa mga senior citizens sa Pilipinas. Huwag palampasin ang mga susunod na detalye at makiisa sa programang ito.